Pinaigting pa ng pamahalaan ang pagpapatupad ng universal healthcare na malaking tulong sa lahat ng mga Pilipino. Titiyakin nito na mura at may access ang publiko sa serbisyong medikal at pangkalusugan. Si Denisse Osorio sa report.
Pinapalakas ng pamahalaan ang access sa serbisyong pangkalusugan mula sa mga pampublikong ospital hanggang sa suportang aabot sa komunidad. Sa Health Economics and Finance Program Forum ng Philippine Institute for Development Studies kahapon, binigyang diin ng mga pinuno at haligi sa kalusugan ang mga hakbang para tunay na maipatupad ang universal healthcare para sa lahat ng Pilipino. Binigyang diin ni Philippine General Hospital Director Dr. Gerardo Legaspi ang mga programang direktang nakikinabang ang publiko, lalo na sa pagpapamura at pagpapalawak ng access sa pampublikong serbisyong pangkalusugan.
Sa ngayon, ang ating programa sa mga hospital, I'm talking about the government hospitals, is zero balance billing. Ibig sabihin, pag pumasok ka sa pangpublikong pagamutan, lalo na yung mga malalaking mga pampublikong pagamutan, wala kang babayaran.
Wala nang binabayaran ang mga pasyente sa mga pampublikong ospital na isang malaking hakbang para sa mas malawak na access ng ating mga kababayan sa kalusugan. Pinapalawak din ang programa ng pamahalaan para sa advanced treatments, kabilang ang mga surgery at cancer care na halos libre para sa mga pasyente.
Mas marami kami nabibigay ng mga high-value treatment o high-value care, very advanced surgery, advanced radiation oncology treatment, advanced oncology treatment, breast cancer and all, na libre na halos sa pasyente, no? Yung mga Z packages. Yan ang malaking, malaking pagbabago in my 35 years in public health.
Samantala, binibigay naman ng data-driven reforms ang mas matibay na suporta sa mga komunidad. Ipinaliwanag ni Kenneth Abante ng People's Budget Coalition na nagiging mas mahusay ang pagdedesisyon kapag malinaw at konkreto ang impormasyon.
Yung datos po kasi na ito, at in fact, isa po itong PIDS research sa mga magagandang paggamit ng data. No, sa tingin po kasi namin, a technical solution will not solve a political problem. At nasabi ko nga po kanina na yung mga datos ay they're only as good as the community they empower.
Dagdag ni Abante, kapag malinaw at transparent ang datos, mas mabilis makakakilos ang mga lokal na pamahalaan mula sa pagpaplano ng budget hanggang sa implementasyon ng mga programang pangkalusugan. Pangunahing elemento rin ang koordinasyon sa iba't ibang sektor para makabuo ng mas matatag na data ecosystem. Sa pamamagitan ng mas matibay na accountability, pagpapalakas ng mga komunidad, at pinalawak na programa ng pamahalaan, papalapit ang Pilipinas sa layuning makapaghatid ng mas mabuting serbisyong pangkalusugan para sa lahat pagdating ng 2030. Denisse Osorio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.